Ang mga pamahiin o superstition sa wikang Ingles ay mga paniniwala ng mga matatanda na madalas ay walang batayan at hindi maipaliwanag kung bakit kinakailangang sundin. Malaki ang nagagawang impluwensya ng mga pamahiin sa ating kultura.
Ito ay nakakaapekto sa ating kaligayahan, kalungkutan, kabiguan, at tagumpay sa buhay. Ayon sa matatanda, ang hindi pagsunod sa mga pamahiin ay magdudulot ng kamalasan sa buhay ng tao.
Mula pa noong unang panahon, ang ating mga ninuno ay sinusunod na ito. Maging sa makabagong henerasyon, lalo na yung mga nakatira sa mga malalayong lugar o probinsya ay isinasabuhay pa rin ang mga pamahiing ito. Mga pamahiin sa bahay. Hindi sinuswerte ang bahay na ang front door ay hindi nakaharap sa kalye. Kapag ang hagdan ng bahay ay mayroong labintatlong baitang, ang may-ari ng bahay ay maagang mamatay o kaya ay maghihirap. Kapag magpapagawa ng bahay, ilagay ang pinto sa gawing silangan para masikatan ng araw, sa gayon ay maghahatid iyon ng swerte sa mga nakatira doon. Kapag may bumahing habang ikaw ay paalis na ng iyong bahay, huwag mo nang ituloy ang iyong lakad dahil baka may sakunang mangyayari sa iyo. Kapag mayroong rocking chair sa inyong bahay, iwasang iwanan ito ng umuugoy sapagkat malamang sasakyan ito ng masamang espiritu. Kapag nakabili ng bik, iligid mo ito sa poste ng inyong bahay ng pitong beses upang hindi ito maglayas. Malas ang anumang bahay na ginawa sa ikalabintatlo ng anumang buwan. Sa babaeng may asawa, kailangang kanang paa palagi ang unang ihakbang tuwing uuwi ng bahay upang hindi masira ang kanilang pagsasama.